Hindi man gaano sumikat ang dance group na EB Babes, ay may mga miyembro naman ito na nakilala dahil sa mga naging ugnayan nila sa mga sikat na artista sa showbiz. Kilalanin natin sila. The Philippines Showbiz List presents mga artistang lalaki na nakipagrelasyon sa EB Babes members. Lian Paz and Mark Herras. Hindi kaila na isa ang pangalan ni Lian Paz sa pinakasikat na EB members na itinuturing na isang well-rounded dahil bukod sa pagsasayaw, kaya rin niyang kumanta at umarte. Maliban dito, isa din si Lian sa mga pinakakontrobersyal na miyembro ng grupo dahil malaking bahagi ng kanyang pagiging tanyag ang kanyang mga nakaraang relasyon at mga ugnayan sa mga sikat na personalidad sa showbiz. Una nga rin ang relasyon niya sa kapuso actor na si Mark Herras. Sa isang panayam noon, binahagi ni Lian na nagsimula silang magkakakilanlan ni Mark na maging guest ng EB Babes para sa birthday concert nito. Hindi niya raw naisip na mapupunta ang tagpong yon sa isang seryosong relasyon dahil alam niya ang imahe na hawak ni Mark bilang chick boy. Subalit aminado siya na crush na niya ito mula pa noon. Inamin din ni Lian na nasaktan siya ng itanggi noon ni Mark ang tunay na namamagitan sa kanila. Pero kalaunan ay naintindihan niya raw na parte lamang ito ng trabaho, lalo na at marami itong ka-love team. Sinabi rin ni Lian na si Mark ang mas seloso sa kanila. Ngunit matapos ang 10 buwang relasyon noong January 2008, tinapos nila ito. Kinumpirma ni Mark ang espekulasyon na totoong third party sa panig ni Lian ang cause of split at hindi lack of time. Pero ang aligasyong ito ay mariing itinanggi ni Lian at pinagmalaki na siya ay devoted girlfriend. Sinabi niya na maging siya ay naguguluhan kung bakit bigla na lang iniwan ni Mark ang kanilang relasyon nang hindi nagbigay ng malinaw na dahilan. Sa isang panayam, ibinunyag ni Lian na hindi naging maayos ang paghihiwalay nila ni Mark. Ayon sa kanya, tinext siya ni Mark noong December 26, 2007 at sinabi na kailangan nilang mag-cool off dahil hinahanap pa raw niya ang sarili. Hindi siya nakipagkita kay Lian upang formal na tapusin ang relasyon, kaya't nalaman na lang ni Lian mula sa kanilang mga kaibigan na hiwalay na sila. Ayon kay Lian, nasaktan siya at nainsulto dahil sa hindi pagiging gentleman ni Mark. Lalo na't pagkatapos ng 10 buwan nilang relasyon, isang text lang ang naging paraan ng pagputol ni Mark sa kanilang ugnayan. Lian Paz and Paolo Contis. Bukas na aklat din sa publiko ang itinakbo ng relasyon ni Lian kay Paolo Contis, mula sa puno ng pagmamahalang simula nito hanggang sa masalimuot na pagtatapos. January 2009 nang sorpresahin ng dalawa ang showbiz world sa anunsyong engaged na sila. Sa mga panayam noon, nariyan ang kislap sa mga mata ni Lian sa tuwing napag-uusapan ang tungkol sa kanila ni Paolo. Katunayan ng minsang matanong kung ano ang nagustuhan niya rito, sinabi ni Lian na ang pagiging protective at ang pagiging maalaga ni Paolo na hindi raw siya pinapabayaan nito kahit sa anong bagay. Pero ang pakikipagrelasyon ni Lian kay Paolo ay hindi basta naging simpleng bagay lamang, sapagkat may mga taong hindi boto sa kanya para sa aktor. Nariyan din ang issue na siya raw ang nag-agaw kay Paolo mula sa dating nobya nito si Isabel Oli. Pero nilinaw ni Lian na hindi ito totoo at isa lamang itong chismis.
Ayon kay Lian, noong una, hindi siya interesado kay Paolo dahil parehong kagagaling lang nila sa breakup. Pero dumating ang pagkakataon na nagkakilala sila. Sa tanong kung mahirap ba magkaroon ng boyfriend na artista, inamin ni Lian na talagang mahirap. Ayon sa kanya, sinisimulan siyang husgahan ng mga tao kahit walang dahilan. May mga fans kasi na may kanya-kanyang opinyon at gusto nila ng ibang tao para kay Paolo. Nang mahingan ng komento patungkol rito, ayon kay Lian, hindi maiiwasan na minsan ma-offend pero talagang ganon at hindi naman daw lahat ng tao ay pwedeng gustuhin siya dahil iba-iba ang pananaw ng bawat isa. Inaako niya na yon at naiintindihan niya. Dagdag pa niya, kahit anuman ang opinyon ng iba tungkol sa kanila, sila pa rin ni Paolo ang magsasama sa huli. Kaugnay kung paano naman nagsimula ang kanilang love story, sinabi ni Paolo na bago pa mangyari ang anumang malalim na koneksyon nila ni Lian, magkakilala na sila. Isang insidente raw ang naging dahilan ng kanilang unang pagkikita. Pareho pa silang may mga karelasyon noon, kaya ang naging interaction nila ay simpleng hi and hello at isang beses lang nag-exchange ng text. Nang parehas ng walang karelasyon, ayon kay Paolo, nagkita sila ni Lian sa isang taping at nagkaroon ng pagkakataong mag-usap. Sa mga unang pagkakataon, para lang daw silang nagagamitan upang magpasaya ng konti, ngunit hindi nila inaasahan na magiging seryoso ang kanilang relasyon. Inamin ni Paolo na noong una, hindi nila iniisip na magmamahalan sila, pero habang tumatagal, nagsimulang maging mas seryoso ang kanilang ugnayan. Nag-enjoy sila sa isa't isa at dahil pareho silang single, naging natural na lang na magkasama sila araw-araw. Sa naramdamang kasiguraduhan sa piling ng isa't isa, agad na sinimulan nina Paolo at Lian ang kanilang Road to Forever sa pamamagitan ng isang civil wedding ceremony sa Cauayan, Isabela noong July 20, 2009. Ang kanilang pagsasama ay nabiyayaan ng dalawang anak na babae, sila Sonia at Celine. Ngunit ang pangakong magsasama ng panghabang buhay bilang mag-asawa ay hindi nila napangatawanan hanggang dulo. Inamin ni Lian na third party at financial problems ang naging mga mitsa ng kanilang hiwalayan ni Paolo. Napunta sa kanya ang pangangalaga sa mga bata, isang taong gulang pa lamang ang bunsong si Celine noon, samantalang 2 taong gulang naman si Sonia. At alam ng publiko ang usapin tungkol daw sa hindi pagbibigay sustento ni Paolo sa mga anak. Nagkalamat ang kanilang relasyon na humantong sa pagpa-file ng annulment. Sa kagustuhan ni Lian na tuluyang maging malaya, siya ang naghain ng petition for annulment noong 2021. Pero nagbago ang pasya niya noong March 2024. Iniyaka ni Lian ang kanyang desisyon dahil nangangahulugang hindi pa sila maaaring magpakasal ni John Cabahug, ang kanyang longtime partner. Yosh Rivera and Wally Bayola. Sumali si Yosh sa grupo bilang isang expansion member, ngunit pagkatapos ng isang iskandalo na kinasangkutan, tinanggal siya mula rito. Matatandaan na umingay ang kanyang pangalan hindi lang sa pagsabog ng lihim na pakikipagrelasyon niya kay Wally Bayola, kundi dahil na rin sa nasaksihan ng publiko ang maselang tagpo sa pagitan ng dalawa. Sa katunayan, ang mundo ng Dabarkads ay nayanig noong September 2013 nang kumalat ang isang kontrobersyal na video kung saan ay makikita si Wally na may ginagawa kasama ang EB Babe dancer. Mas lalo naging kontrobersyal ito dahil si Wally ay kasal at may 5 anak noong mga panahong yon at walang indikasyon na may relasyon siya kay Yosh bago lumabas ang video.
Kaugnay ng pangyayari sa pagitan nila ni Yosh, isang interview noon, pinabulaanan ni Wally ang mga kumakalat noong balita na ang naturang EB dancers di umano ang nagpakalat ng video. Anya maging ito ay biktima rin daw at ang nasabing video ay taong 2010 pa, kaya nagtataka siya kung bakit lumutang ito matapos ang 3 taon. Inamin naman ni Wally na siya ang nag-upload sa laptop ng private video nila. Binenta daw niya kay Yosh pero sinigurado niyang burado lahat ang files dito at hindi niya raw alam na pwede palang ma-retrieve yon. Taong 2012 raw nang pinaayos ni Yosh ang laptop at duda niya ng service center na pinagawan ang nagpakalat ng video. Matapos nga ang paglabas ng scandalous video, si Wally agad na pinatawan ng 5 buwang suspensyon sa Eat Bulaga at nakabalik noong February 2014 kung saan ay mainit siya tinanggap ng mga kasamahan. Si Wally naibangon muli ang kanyang karera. Si Yosh ay hindi na nasilayan pa sa Eat Bulaga at kapansin-pansin ang pamumuhay nito ng pribado na malayo sa ingay na dala ng showbiz at sa eskandalong minsang kinasangkutan. Mergene Maranan and Jose Manalo. Si Mergene Maranan ang itinuturing na maraming manonood at kritiko bilang isa sa mga most attractive participants sa unang EB Babes Talent Search. Sa ngayon naman ay ginulat ng EB Babes ang publiko sa balitang engaged na sila ng Eat Bulaga host na si Jose Manalo. Sa isang video na in-upload sa TikTok noong December 7, 2024, makikita si Jose na nasa lobby ng isang establishmento at kumakanta ng Ikaw ni Yeng Constantino, may nag-a-accompany sa kanyang gitarista at sax player. Makalipas ang ilang sandali ay naglakad si Jose habang patuloy na kumakanta. Sinundan siya ng kamera, nakadukot ang kanyang kaliwang kamay sa bulsa ng kanyang suot na blue shorts. May kalayuan din ang nilakad ni Jose at nang marating niya ang isang bahagi ng establishmento ay maririnig ang kinikilig na tilian. Tumigil na rin ang comedian host sa paglalakad at pagkanta. Saglit pa, makikita si Mergene na sumisigaw ng "Ano yan? Ano yan? Totoo?" Hindi agad sumagot si Jose kaya muling nagtanong si Mergene kung totoo nga ba ito. Hindi pa rin sumagot si Jose kaya nilapitan na ito ni Mergene at napabulalas na nahihiya siya. Nang makalapit kay Jose, nasambit pa ni Mergene ang katagang totoo pala. Itinuloy naman ni Jose ang pagkanta ng magkatapat na silang dalawa at iniwan ang mensahe kay Mergene na, "Alam mo naman, kilala mo na ako noon and now and forever." Dito inilabas na ni Jose ang engagement ring mula sa kanyang bulsa at lumuhod sa harap ni Mergene. Ipinakita niya ang singsing sabay sabing, "Pwede ba kitang pakasalan?" Na agad namang tinugunan ng isang matamis na yes. Napasigaw naman ang mga kasama nila sa labis na tuwa para sa dalawa. Saglit pa, isinuot na ni Jose sa daliri ni Mergene ang singsing at sabay-sabay silang binati ng congratulations ng mga nasa venue. Mahigpit din nagyakap ang newly engaged couple. Nagpasalamat si Jose sa mga sumaksi sa kanyang proposal. Binigyan din niya ng mga bulaklak ang fiancé, sabay sabi ritong "I love you, mahal na mahal kita." Tila nalalapit na nga ang pag-iisang dibdib ng dalawa na mula sa engagement ay ibinida naman nila ang isinagawang prenup shoot. Sa Instagram post ni Mergene, ibinahagi niya ilang litrato nila ni Jose na nag-photoshoot sa ibang bansa habang nag-snow. Walang caption ang post, pero makikita na may iba't ibang view ang naging photoshoot nila at nakailang palit na rin sila ng damit. Bukod sa sweet couple, may ilang litrato rin sila nakasama ang kanilang pamilya.
Sa hiwalay na Instagram post, ipinakita ni Mergene ang ilang behind-the-scenes video na kung saan ay tila nakasuot siya ng wedding gown at mayroon ding blue long gown. Si Jose naman nakasuot ng suit and pants terno na kulay asul at ang isa ay all white. May caption itong, "Canada Team, salamat ng marami," at nilakipan ng happy face with hearts emojis. Bagamat kamakailan lamang isinapubliko nina Jose at Mergene sa social media na engaged na sila, pero nang tingnan ang ilang post, ay nagpropose pala si Jose noon pang Pebrero. Mababasa sa caption na, "It's you, it's always been you," pati ang date na 02-12-24. Kasunod niya na ibinahagi naman ni Mergene ang pamamanhikan ng pamilya ni Jose na nangyari noon pang Mayo na may mensaheng "From Will You Marry Me to pwede po bang humingi ng basbas," kalakip ang petsa na 5-6-24.